Ito ang step-by-step kung paano i-download ang eGovPH sa ating mga cellphone. Sundan nyo lamang ang mga instructions. Siguraduhin tama ang lahat ng gagawin. Pagkatapos mag-download, buksan at gumawa ng inyong sariling account. Ilagay ang name, middle name, last name at yung email address. Huwag kakalimutan tamang email address. Pag naipasok ng email address, magpapadala sila sa inyo ng one-time code. Kaya huwag kalimutan ng email address. Pag naipasok ng cellphone number, magpapadala sila sa inyo ng O T P code. Kaya huwag nyo kakalimutan ng O T P code. Pag success na, gagawa ka ng sarili mong PIN number. Again, huwag kakalimutan ng PIN number. Pagkatapos niyan lalabas yung verified, i-click niyo yung verified sa baba. At pagkatapos niyan lalabas yung inyong information. Sagutin lahat ng information na meron ka, siguro din tama lahat. Pagkatapos pirmahan na lahat ng information, gagawa ka ng iyong personal selfie. At ang pinakahuli, hingi sila ng signature sa inyo. At yun, tapos na. Congratulations, tayo ay nakapag-download na ng ating eGov. At kung mali pa rin, sundin lamang ang dalawang instruction na to, mag-submit ng mga I D o i-check ulit ang information na iyong nilagay. So hanggang sa muli, ito si Kabusog, update para sa F W.